Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Atin pong pag-uusapan sa aral ng Islam, ang kaibigan. Kasi marami po tayong mga kaibigan, may mabuting kaibigan, may mga kaibigan na masamang kaibigan. Ang sabi ng Allah, ang mga magkakaibigan sa araw na yaon ay magiging mga magkaaway maliban sa mga may takot sa Allah. Ito po ay nabanggit sa Quran 43 verse 67. Mayroon ba tayong mababasa sa Quran sa araw na kakagatin ng mapang-api ang kanyang kamay dahil sa pagsisisi, ay sasabihin niya, "Oh, kung sana'y tinahak kong kasama ng sugo ang landas ng katotohanan. Ah, kapighatian sa akin, sana'y hindi ko ginawang kaibigan si Kwan o si Stalpulan. Tunay na inilayo niya ako sa paalala tungkol sa Quran matapos na ito'y dumating sa akin." Chapter 25, verse 27 hanggang 29 po yun. At babalingan nila ang isa't isa sa kanila at magtatanungan. May isa sa kanilang magsasabing, "Tunay na ako ay may kasamahan sa daigdig na nagsasabing, kabilang ka ba sa mga naniniwala sa pagkabuhay na muli? Na kapag tayo ay namatay, ay naging alabok at mga buto, tayo ba ay bubuhayin muli upang gantimpalaan o parusahan ayon sa ating gawa?"
Ang sabi niya, titingin ba kayo sa ibaba? Kaya tumingin siya at nakita niya ang kanyang kasama sa daigdig na nasa gitna ng apoy. Ang sabi niya, isinusumpa ko kay Allah, kamuntik mo na akong masira, at kung hindi dahil sa pagpapala sa akin, Panginoon, kabilang na sana ako sa mga dinala sa impyerno. Ito po ay nasa Quran chapter 37, verse 50 hanggang 57. Ang sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang isang tao ay tumatahak sa landas ng kanyang kaibigan. Kaya tingnan ang bawat isa sa inyo ang kanyang kinakaibigan. Nagsabi pa ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, may pitong uri ng tao ang pasisilungin ni Allah sa kanyang lilim sa araw na walang lilim, kundi ang kanyang lilim lamang. Ang dalawang taong nagmamahalan alang-alang kay Allah, nakikita alang-alang sa kanya at naghihiwalay alang-alang sa kanya. Mga mahal kong tagapakinig, ito po ang mga aral na ating malalaman. Itong mga aral sana isabuhay natin. Una, hindi maiiwasang magkaroon ng kaibigan ang isang tao. Kaya dapat na maging masigasig na magkaroon ng mabuting kaibigan na dapat na may papatnubay at tutulong sa kabutihan. Pangalawa, ang kaibigan ay maaaring maging isang matinding kaaway.
kung siya ang natutulak sa pagsaway at di pagsampalataya kay Allah. Pangatlo, mag-ingat sa pakikipagkaibigan sa mga di mananampalataya sapagkat maaari silang makasagabal sa isang Muslim sa paggawa ng mabuti at pagsunod kay Allah. Sana po may natutunan tayong aral kung sino ang ating kaibiganin. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.